Ito na guys, yung pangalawang dive. At tapasan agad ang nagpakita. Ayun, gitik. Ganda ng unang pana. Gitik agad ang isda. May tapasan pa. Ito ang maganda pag malinaw, malayo pa lang kita na. Kasa muna. Yari ka sa akin. Itinago pa ang ulo. Ayun, gitik. Ang bato. Ay hamal na bato ito. Hindi na nga gumagalaw, di pa tinamaan. Ayun, ang gitik. Halos hindi nagbabawas ang isda dito. Marami na tayo nakuha sa unang dive. Sa pangalawang dive, may isda pa rin. At ito, tapasan pa. At andito, meron pa sa ilalim ng corals. At may isa pa nasa pinakailalim. Malaki. Dito tayo sa nasa ilalim. Ayun, gitik. Maisda ang lugar na ito. Itong ibang surahan, estimate ko dito, mga kalahating kilo pa lang. Pinipili ko lang yung malalaki. Hanap uli. At ito, lapu-lapo. Ayun, gitik. Maganda ang mga tira ko ngayon. Karamihan gitik. Pati bato nagigitik. Ops, balatan. Ito ang balatan ng matang itik kung tawagin dito. Malaki. Tanggalin ko yung mga nadikit sa silo. Kahit sa guwantes, matinding dumikit din ito. Malalaki ang matang itik dito. 80 hanggang 100 ang isang piraso. Yung malaki. Kwartang linaw na din ito. Tsatsaga-tsagaan ko kahit matang itik. At ito, matang itik pa. Dandahanin ko lang at baka makalipad. Huli ka! Tanggalan ko uli. Sana lahat ng matang itik na magpakita malalaki. Para makarami ng pangdurudugtong. Doon sa unang dive, wala tayo nakahuling matang itik. Sana kupa pa naman ang magpakita. Hanap uli. Ops! Lapu-lapo! Sibungin or suno? Yari ka. Maganda at hindi gumagalaw. Ayun, sapul. Malakas. Malakas talaga ang sibungin kapag hindi napupuruhan. 120 ang kilo ng sibungin dito. Ah, 120? 180. Nagkakamali na tuloy ako. At ito, may tapasan pa. Nasa corals.
Ayun, gitik. Sawa ang buyer sa tapasan. Ito, may tapasan pa. Nakatagong maigi, palabasin ko para magandang patamaan. Yun lang, umalis. Ando na, iniwan na ako. Aray! Buti pang pinana ko na. Maganda, huminto. Sumuot. Hindi ka na makakaligtas dyan. Kaya lang parang malalim ang butas. Malalim nga. Andun sa pinakailalim. Ayun, sapol. Dala ka palabas. Yun lang, natanggal. Sayang, ito, kanuping. Ayun, gitik. Maganda at may nagpakita ng kanuping. Op, solid. Ayun, sapol ang bato. Ayan, sapol. Nakapunit pa, kasauli. Matigas kang solid ka. Ayan, gitik. Pinahirapan mo ako. Pati bato, tinataramaan ko. Ito, labay tagod, nakatago sa ilalim ng corals. Ayun, sapol. Nakatanggal. Kasauli. Ayan, sapol. Kapresyo lang ito ng mga danggit at kanuping. 120 ang kilo. At ito, tapasan. Ayan, sapol. Sunod-sunod. Sana tuloy-tuloy lang. Ito, may tapasan pa. Ayun, gitik. Tsatsaga-tsagaan ko kayo. At andun, mayroon pang tapasan. Nakasilong sa corals. Ayun, sapol. Malalaki ang tapasan. Parang hindi nagbabawas ang isda dito. Oy, maraming danggit. Nagrilipadan. Maiilap. Ito, may pasalubong sa akin. Mailap. Ayan, sapol. Marami dun sa parteng unahan. Ito muna. Ayan, sapol. Ang bato na naman. Ay, hamal talaga. Ito pa. Ayan, sapol. Nawara yung iba. Nag-aralisan. Ito, may isa pa. Sapol din. Nasaan na yun? Nawarala, sayang. Sobrang iilap.
Wala na. Sayang nun. Di bali, hanap na lang tayong iba. Ito, may danggit pa. Ayan, sapul. Kasamuna at may isa pa. Ayan, sapul din. Sayang nung marami. Nakaalis. Di bali, babalik-balik lang yun dito. Babalik-balikan ko din ito ng langoy. May kanuping dito sa ilalim. Umalis! Hamal na. Kanuping ito. Mautak. Andito. Nasa pinakailalim. Umalis din. Makita lang kita at sabog yan ulo ng bao mo. Ito. Ayun! Gitik! Ano? Ano ka ngayon? Patago-tago ka pa. Oy, surahan! Ito yung paborito ng inakay ko. Ayun, sapol. Matutuwa na nito ang inakay ko at meron ng surahan. Sigurado iihaw na naman yan bukas. Ops, alatan. Ayun, gitik. Ganito sana ang mga tama. Pag hindi tinatamaan, nakakahiya. Oy, balatan. Kaya lang, manipis ang klase. Manipis nga. Kunin ko. Mag 100 baga, dagdag pandurdugtong na din. At ito may punong. Yari ka. Ayun, gitik. Kapresyo lang ito ng alatan, 60 hanggang 70 ang bilihan. At ito may kanuping. Ayun, gitik din. Ganito ang magandang mga patama, hindi nakakapalag. At ito may pulang isda. Ganda ng tago. Nakatalikod. Ayan, sapul. Ito ang isdang lambingan. Matabang isda ito. Wala nitong payat. Wala kasing gawa. Kain lang ng kain at langoy lang ng langoy. Ihaw at sabaw ang masarap na luto dito. Masarap ito lalo na at sariwa. Asin bitsin lang, talap na. Hoy, may matang itik. Malaki. Tanggalan ko ng maputi at baka dumikit sa silo. Makaka dilensya kami nito sa balatan. Pag ganitong malalaki ang matang itik. Sana makakuha ako ng balatan na tipong kung tawagin, yung at 300 ang isa. Ops, solid. Huwag kang gagalaw ha. Huwag kang gagalaw. Akala ko hindi na naman tatamaan at iya, nakakahiya na.
Hanap uli. Oy, mosie! Ito yung matagal ko nang hinahanap. Masarap ito na ginagataan tapos may halong dahon ng malunggay. Kukunin ko ito. Kaya lang malayo yung bangka. Pag-isipan ko kung kukunin ko. Maabala ako pag mapunta sa bangka at malayo. Maganda at maamo. Kahit hawakan. Kahit hindi na ito panain. Huwag ko munang kunin. Sana may magpakita pa mamaya pag yung malapit ang bangka. Matagal na akong hindi nakakatikim nito. Pasalamat ka at malayo ang bangka at kung malapit, gata ka bukas. Kanuping, nasa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Sa kanuping, kahit anong luto, masarap. Ito, may kanuping pa. Kaya lang nakatalikod. Pwede na itong panain. Ayan. Dala ka palabas. Talagbago ang walang napakita. Ops, alatan. Ayun, sapul. Sa alatan, prito lang ang ginagawa ko. Matabang ang laman nito. Hanap uli. Oy, mosie pa! Ay, hindi ko na papalampasin ito. Kahit malayo ang bangka, damputin ko na lang. Hoy, sarap mong gataan bukas. Aray ko! Ay, hamal, sakit! Ay, bahala ka sa buhay mo. Hindi na kita kukunin. Lumalaban ka na. Ang haba ng tinik. Kung kailan kukunin ko na, saka pa lumaban. Masarap sana ito. Laging nakatayo lang yung tinik. Hindi na kita dadamputin at lumalaban ka na. Diyan ka na, mahanap na lang ako ng surahan. Ito, talagbago. Nagpakita rin. Ayan, sapul. Kaya lang mag-isa lang. Walang kasama. Kupa pa ang walang nagpakita. Hoy, balatan! At malaki! Sigurado na nito ang 300. Pwede na akong umakyat sa bangka at nakamalaki ng balatan. Maraming salamat sa inyong panonood. Ayos pa man, ang pangalawang dive. Nakabalatan yung kasama ko.
Hulog mo na eh. Ayan. Ay, kulambutan din. Malaki na talaga ang kulambutan. Lalo na sa September at October nito.
Ay,
Kaya hindi na ito malaki. At pinana na namin.
ano pang
At mauwi na rin kami. Malayo pa ang uuwian.
kilometro.
Malakas pang habagat. Salungat sa alon. Inabot ng aga.
May patid malakas.
Ito na guys yung dalawang dive namin. Sigurado na naman ang pandurudugtong nito.
Ang ito ay may mga lima,
Itong kahon na ito, puno man ito ng mga tapasan.
may mga lima sibong ano.
Yeah.
Ay,
Isdang malambing, lambingan.
Toros.
mga alay man din eh.
Tulingan.
Tulingan.
Pinana ko nga yan.
Wow, talap.
Ah, ito. Mas malaki pa kayo ito doon sa
<laughs>
na ano man kay.